Good morning guys! Ayan, dito tayo muli sa Aling Nene's Pond at uh, magja-jaguar hunt tayo ngayon at mukhang maganda tubig. So try natin kung meron tayong mahuhuling mga jaguar ngayon na malalaki. Okay? Meanwhile, nakapag-set up na ako at ready to go na po tayo para mag-fishing. So tara, samahan nyo ako sa aking uh, pagja-jaguar hunt ngayong araw na ito sa Aling Nene's Pond. Okay, mamaya po i-update ko kayo kung may mga nahuli na tayo. Alright? I'll see you later. Okay guys, ayan, all set and ready to go na tayo. Halika, tingnan natin dito kung may madadali tayo ngayon. Try natin, baka makachamba. Okay. Ayan. Good morning po. Try natin, baka makachamba tayo jaguar dito. Last time eh, sumabit. Ayun. Last time medyo sinuwerte tayo. Ewan ko lang ngayon. Try natin ngayon. Alright, let's try. Ito, subukan natin. Baka may madali na tayo rito. Kung minsan sa bungad lang ho, marami eh. Yan, nakakahuli na kagad kung minsan sa bungad pa lang. Okay. Mm-hmm, ang dulas. Okay, ayan. Lipat tayo sa kabilang side. Try natin dito. Oh, minsan dito mayroon na kaagad eh. Alright. Dito, try natin. Ayan. Yari na ho. Ayan, huli. Maliit pa. Ayan. Huli natin. Medyo maliit pa ho. O, walang pa natin ito. Okay. Ayan, release natin at medyo maliit pa. Hirap lang ah.
Okay. Okay. Ayan po. First catch. Maliit pa po. Kaya i-release pa ho natin yan. Okay. May buena manon tayo. Kaya lang nirelease pa natin. Maliit pa. Ay, kung mapapansin nyo, may mga sako ho rito. Panambak yan. At tatambakan ho itong gilid ng pilapil. At medyo bumababa. Nandito pa lang tayo sa bungad. Hinihingal na ako. Ang init kasi ng panahon. Try natin dito. Makachamba. Okay. Wala. Wala man lang dumudunggol. Ano pa tayo dito? Dito sa side na ito. Dito positive. Okay. Walang humabol. Alright. Wala. Try natin dito. Wala. About this one. Ayan. Dito tayo. Aga-aga pang init na kong ah. Lagay mo na yung bubong. Para di kami mabilad. Ayaw, hindi tinuloy. Kinagat na eh. Hindi pa tinuloy. Dito sa kabila. Mm-hmm, hindi nadali. Hindi nahuli.
Ayan, try natin. May kumagat to eh. Hindi lang nalunok ng husto eh. Hmm, yari ka. Hmm. Hmm. Ayan, ayan. Kita nyo ba? Ayan, laki. Hmm. Mm, lunok. Eh, tanggalin lang ho natin. Naku, mukhang mag-o-opera pa ako. Ayun, tanggal kaagad. Buti na lang at barbless ang gamit natin. Okay, second catch. Alright. Okay, ayan. Back to the ball game. Tingnan natin baka may nakasama yun, nandiyan pa yung kapartner. Usually pagka mga ganyan no, may kapartner yan. Try natin dito. Baka dito natin matagpuan yung kapartner. Hmm, ayan pa, sabi na nga ba, may kapartner eh. Dali ho. Ayan. Hmm, ito, mas malaki. Lalaki ito. Alright. Ayan o. Okay, angat na natin. Mm. Alright. Ayan, third catch. Okay, kunin lang natin yung lip grip. Mm-hmm. Ili-lip grip ko, nalaglag. Alright. Okay. Ayan, third catch. Yung unang catch ho, nirelease natin at medyo maliit pa. Pero itong dalawa, eh good size na ho ito. Okay. Tingnan pa natin, baka may eh, kasama pa. Baka kasama yung kanyang uh, the other one natin. Baka meron pa. Maliit. Ayan, try uli natin.
<laughs> Ayan, nasa bungad pa lang ho tayo ng pond. Ayan po yung pavilion. Ayan, at uh, papunta pa lang ho tayo sa gitna. Oo, kayo pa ba? Pagdating ko dyan, mag-make up na kayo.
Kadawi na naman ah.
<laughs> Good morning. <laughs> Buti na lang, di na bokya. Oo. Ah, mamaya pa yan. Maaga pa. <laughs>
Malapit na pa. Kumaka ng palengke.
Ang lapit ng palengke.
Manok pa, manok pa.
Pag uwi mo, malinis na. Oo. Mm. Mm.
Hindi na marunong mag...
Oh. <laughs> Ano bang isda ito? Ba't ganito itsura nito? Tilapia ba to o ano?
Jaguar yan, jaguar.
Jaguar?
Ah.
Mayan ba to?
Ah, di ba?
Parang mayan na jaguar na tilapia na pinagkombi-kombina. Sino ba mga magulang mo? Ah, ba't ganyan na itsura mo? <laughs> O, release muna kita, maliit ka pa. Na, magpalaki ka pa ha. Okay. Ayan, nirelease muna ho natin. At uh, maliit pa ho yun. Alanganin pa yung size. Ayan, kasama natin mga tropa natin. Oh. Hmm. Eh, hindi ko maintindihan kung jaguar, tilapia o mayan. Eh. Lahat ng lahat ng sign meron sila tatlo eh. Mukhang mukhang nasa lisihan yung nanay eh.
Hindi na yan yung nanay niya.
<laughs> Ay nako. Ay, mamaya ako magtitilapia. Sabi ko magkukuha muna ako ng anti-zero. <laughs> Eto madali eh. Gilid-gilid lang.
Palakad lang.
Ah.
Alam mo yung napunta sa akin tubig?
Ah.
Ano yun? Medium light o ano?
Walang nakalagay na specification?
Sabi kaya, Yun yung galing kay, Ar- kay Romel yun eh.
Ay, U L yun!
Ay, yun ba yun?
Oo, baka S U L pa nga yun. Usually, pagkagaling kay Romel, U L yan. Oh, ayan ro natin mga katropa. Ayan, shout out mga katropa. Ayan. Usually, pag galing kay Romel, U L yun. Hindi naman nag-iiba ng spec si Romel. Puro U L ang gamit nun eh.
Oo. Yung kuying yun.
Oo. Maganda yun ha. Ang mahal nun.
Kuying.
Oo, kuying.
Kaya lang, yung isang titanium, basag yung four, yung forty-nine.
Oo, oo.
Ngayon, kinabitan ko na lang ng ano, iba, iba yung ano niya, nakakuha kong
Okay lang. Basta nagagamit ng maayos.
Oo.
Ba, tatak pa lang eh, panalo na eh. Magkano kuying?
Hindi ko nga ganong inaano eh. Ginagamit para
<laughs>
sa karabas.
Ang hirap talaga. Ang hirap pagka branded eh, no? Parang nakakapanghinayang gamitin eh. Ako nga, yung, yung ugly stick ko nga eh, ando sa bahay. Hindi ko rin napaggagagamit. Baha ba sa dulo?
Ito, mga
Ko, di, di lusong na naman ako. Nung nakaraang linggo, lusong ako eh. Ayan, mga kasama po natin, ayan, mga kaibigan natin dito yan. Ako, matagal na matagal na, mga antigo na ho dito, yung mga yan. Ayan, dito. Ayan, every week ko, ito pa, itong dumadating. Yan, isa pa yan. Antigo na rin dito yan. <laughs> Ayan, mamaya dadating pa si Jun. <laughs> Yung pa, antigo rin yun.
Kami sa inyo mamaya.
Oo, mamaya tabi kami no, magtitilapia kami mamaya.
Oo, yung dalawa, una tsaka pangalawa.
Madalang kumagat sa side na to, no? Ang, lal- ang malalaki nandito.
Nandito. Pero pagka naglagpas ka ng tulay, nandito.
Nasa kabila na, oo nga.
Malaki nandito.
Uy! Lalaki yan! Huwag mong galitin! <laughs> Mamaya maghanap to. <laughs> Pupunta muna ho ako dito sa gitna. Punta ko muna rito kung hanggang saan ang kaya ko. Ayan, <laughs> ayan mga kaibigan ho natin yan. Yan ang mga uh, weekend na mga kasama natin. Every weekend ho yan, nagkikita-kita kami dito ng mga yan. Ayan, naku, buong araw ho, harutan, kulitan, biruan ang ginagawa namin habang kami nagpi-fishing. Ayan, ganyan ho kami rito. Para kaming mga, parang isang pamilya na rin kami dito.
Okay. Ayan, medyo parang mataas ang tubig eh. Ayan, kung mapapansin nyo, yung ibang part ng pilapil may mga tubig na ano eh. So, tatry natin sa, sa bandang dulo. Mukhang lulusong na naman ako. Lusong na ako last week. Lusong na naman ako this week malamang. Okay. Ayan, meanwhile, try natin dito. Ayan, may mga kapatid tayo doon sa kubo. Ayan, mga na pamilya po sila. Ayan, mga nagpi-fishing. Alright. Okay, ayan, nandito na ako sa gitna. Ayan, sa gitna ng uh, Aling Nene's Pond. Ayan. Dito, try natin dito. Mataas nga tubig. Ayan oh. May tubig sa tulay mismo oh, umapaw. So, try natin dito. Baka makachamba tayo. Ayan, usually dito, ayan, mga pinupukulan ko ho talaga ito pag nagja-jaguar ako. At kahit papano naman nakakahuli tayo rito. Ayan, may humahabol na maliit oh. Ayan, try natin ng malayo-layo. Baka may mas malaki sa malayo. Okay? Ayun na, yumuko na. Ayan, yumuyuko na yung rod. Ayan, ayun na. Ayun, yukong-yuko. Malaki yan, hatakin mo na. Malaki yan, yukong-yuko. Ayan, panoorin po natin. Ayan, humahatak si Master. Ito, mukhang malaki. Gawa ng baluktot na baluktot yung pamingwit. Alright. Ayan, panoorin natin. Ah, medyo matagal-tagal na labanan yan at malayo ho mga pukol niyan. Ayan na, ayan na. Ayan na, iaangat na. Hmm, malaki! Huwag mo iangat! Baka mabali yung rod! Baka makawala. Ayan. Hindi, mas maganda ho nakataas. Pagka kasi binaba nyo sa lupa, magpapapalag ng magpapapalag. Oo, kailangan ho talaga nakaangat. Alright, ayun, malaki yung nahuling bangus.
<laughs> Sige po, sige po, hagis po. Ayan, yan po, mga regular nating nakakasama dito sa Aling Nene's Pond. Ayan. Last week magkakasama kami. Lusong kami lahat. Ngayon, lusong na naman kami. <laughs> Buti na lang hindi tayo inaalipunga.
Ano, hindi. Pag pumunta dito, pati na yung paa ko eh.
<laughs> Meron na ho ba? <laughs> Ako, ako doon sa may C R doon.
Gamot ko lang ng ano.
Hugas kagad ako. <laughs>
Tapos ginagamot ko agad ng kalamansi tapos matay yung bakterya, bakterya yun.
Oo, oo, oo. Oo. <laughs> Ganyan ho kami ka-addict sa fishing. Ayan, kahit baha, hindi namin inaayawan yan. Lusong kami kung lusong. Mababaw pa ho yan.
Dami nyo na nahuli.
Hindi ho nadagdagan eh. Wala ho, matumal ho kagat. Ayan, tinry ko lang ho at uh, pagkatapos na ito, magtitilapia na ako. Okay, ayan, we're back. Try uli natin. Pabalik na ho tayo. Galing na ho ako dun sa dulo, dun sa may limang kubo. So, itry na natin pabalik. Pag wala ho, magtilapia hunt na lang tayo. Try natin magtilapia, alright? Uh, meanwhile, dadalawa pa lang huhuli natin eh. Hindi tayo uh, mapalad ngayong araw na to. Hindi tayo nakarami. Pero okay lamang ho. Importante eh, nakapaglibang tayo. Nung paangat, nung pag-angat eh, malapit nang malaglag. <laughs> Malapit nang matanggal eh. Ano ba, Jun? Meron na ba? Nagparamdam na ba, Jun? Ayun oh.
Ayan o.
Maliit. Maliit yan.
Tinatapon na yan.
Oo, release.
Tinatapon pag mga ganyan.
Dito, may lagayan.
May lagayan.
Oo.
Paborito ko yan, Jaguar eh. Bakit?
Okay, oh. Oo, oo, kahapon pa yan. Sayang, pinawalan. Pinawalan o nakawala. Malamang yan, nakawala. Ah, naputol, may nakatusok na ano. Ay, sayang. Ang laki niya, no? Kung mga three-fourth o isang kilo na siguro yan. Sayang. Patay na po yan. Opo. Baka kahapon pa ho yan. Nakawala yan. Ayun, to, ito, nakadali rin sa wakas. Nakachamba. Oh. After, uh, after so many long of long hours. <laughs> Pinapunta mo pa ako sa dulo. Nandito ka lang pala. Sa bungad. Ayan, nakahuli uli tayo. Ayan.
Okay. Ayan. Ito, good size na ito. Nakarating pa ako sa dulo. Lahat ng huli ko puro dito lang sa bungad. Alright. Ayan, try natin baka nandyan yung kapartner. Hmm, ayun nga ang kapartner. Nadali ko rin yung kapartner. <laughs> Alright. Oh. <laughs> Sabi na't nandyan ang kapartner mo eh. Yari ka. Yari. Yari kayong magpartner. <laughs> Hmm. Hmm. Yari kayong dalawa. Ayan, magsama kayo sa lambat ko. Okay. Alright. Ayan, nadali na natin yung magpartner. Lipat tayo sa iba. Ayan, try natin. Baka nandito yung kabit. Baka may other pa itong lalaki. Ah, wala na. Wala na, kumagat. Try natin dito. Alright. Ayan, dalawang pares na magpartner na huli natin. Oh, merong tali. Iwasan lang ho natin. Ayan. Okay. Kagat uli. Wala. <laughs> Okay guys, ayan, nandito na tayo sa bungad. Ayan, mamaya magpapalit na ho tayo ng setup at magja-jaguar na tayo. So pare, ito nahuli natin. Ayan, hindi naman tayo nabokya. Ayan, mamaya ho. Try natin sa tilapia, okay?